Sa darating na Setyembre 15 ay magkakaroon ng pamamahagi ng Banal na Langis sa mga nangangailangan ng himala na galing sa Dios.
Hi, ako po si Faith Flores. Mayroon po akong i-share sa inyo tungkol po sa anointing oil na ginamit ko po sa isang kaibigan namin na namamaga yung kanyang paa. Siya po ay magang-maga ang paa niya. Pumunta po siya ng hospital. Na-stay siya sa hospital ng 5 days. Wala pong finding sa kanya. Lumabas na lang po siya kasi pinalabas siya ng doktor na walang finding. Wala po daw siyang sakit pero maga yung paa niya at hindi makalakad. Tapos po ngayon, nadaan po, pumunta siya sa amin sa shop po. Pumunta siya. Tapos ngayon, nakita ko po na halos di makalakad. Magang-maga talaga yung paa niya. Tinanong ko po siya kung may paniwala ba siya kay Lord sa kanyang miracle. Sabi niya, opo. Tapos sabi ko sa kanya, okay, okay bubuhat sa inyo na ipag-pray ko yung paa ninyo. Pinag-pray ko po yung paa niya. Tapos ngayon, ginamit ko po yung anointing oil doon sa kanyang namamaga na paa. Ginamit ko po yung faith ko para ilagay yung anointing oil sa kanyang paa. Tapos po pinag-pray ko, hiningi ko kay Lord na gumaling yung kanyang paa. Salamat sa Panginoon. Nakaraan po, ginawa ko yun ng Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes po. Naging maayos na po yung paa niya. Nakalakad na siya, nakapunta na uli o nakabalik uli siya sa kanyang trabaho. Ngayon po, bumalik siya ng Lunes, nagpasalamat sa akin. Sabi niya, salamat raw dahil gumaling daw po yung kanyang paa. Salamat din ako kay Panginoon dahil dininig niya by my faith na pagaling po o gumaling yung paa ng mama na ginamitan ko po ng anointing oil with my faith at pinag-pray ko. Salamat, O Lord, in Jesus' name.
Sa pagkakataong eto kami po ay mamamahagi ng banal na langis na binasbasan sa Holy Land. Libre po ito pero limitado ang bilang. Makipag-ugnayan lamang at magpareserba. 6947022552. Gaganapin sa Siggrou Avenue 122, 5 minuto mula sa Siggrou Fix Metro Station, alas 10 ng umaga. At sa 7 Tenedou malapit sa Plateia Amerikis, patision, 1 minuto from Coffee Lab, alas 6 ng gabi.